Maging tagapagtanggol ng lupaing hindi niya sinilangan. Unang putok, Enero 1, 1900, Sudlon Campaign. Dalawang batalyon ng Amerikano, may dalang mabibigat na armas. Ngunit hindi sila handa sa uri ng digmaang sasalubong sa kanila. Ginamit ni Luga ang topograpiya ng Sudlon bilang sandata, bangin bilang bitag, ilog bilang hadlang, ulap bilang takip. Sinubukan ng mga Amerikano ang frontal assault. Ngunit sa bawat paglusob, sila'y napapaligiran. Ginamit ni Luga ang mga lihim na daanan. Sa gabi, nag-aambush sila sa supply line ng kalaban. Hindi tayo lalaban para mamatay. Lalaban tayo para mabuhay ang bayan. Paglusob sa Pardo, ang gabing nabigla ang kalaban, isang gabi ng Enero 1900. Habang nagkakatuwaan ang mga opisyal ng Amerikano, naglatag si Luga ng plano. Mula sa likod ng mga bahay, sa ilalim ng mga kanal, sila'y sumalakay. Ang kasiyahan ay naging kaguluhan. Tumakbo si